Paparapapa!
Makumba! So, ayun nga mga kabatang helmet, no? Ang daming ganap. Grabe, kahit Sunday, talagang nagtatrabaho pa rin si Mayor Leni. Ang daming mga activities, mga speaking engagements, o diba?
Hmm.
Yung mga talagang mga patotoo at mga resibo na walang Sunday-Sunday kay Mayor Leni.
Hmm.
Mm.
Oo, basta kailangan magtrabaho ang walang bahid ng korupsyon.
Oh, 'di ba sabi nga ni Usec Attorney Claire, oh, walang bahid na korupsyon kay Mayor Leni Robredo, oh, 'di ba?
Hmm. Hmm. Sige nga.
Oh, ano, may mailalabas ba na issue about corruption?
Sige nga.
Sige nga, i-comment nyo dyan kung meron.
Oh.
Para papa, Makumba!
Paparapapa! Woo!
Alam mo, videographer,
Paparapapa.
<laughs> Makumba. Alam mo mga batang helmet, sa U P. Di ba, videographer? Sa U P!
Oh, kahit di tayo taga-U P.
Ah. Hoy! Meron akong mga ano.
Ano? Ano?
Ay, nag-crash course ako sa U P, videographer! Kala ko.
Ay, ay sorry naman. Ay, sorry naman.
<laughs> Akala, meron akong mga...
Isko ka, iska pala. Iska ka pala.
Me, sumali ako dun sa Open University. Hello!
Oh, wow.
Oh, kahit alam ko naman, videographer, nung nag-U P C A T ako, pinapatapon nga ako sa U P Los Baños.
Oh.
Kasi, eh, ayoko nga doon, ang layo.
Oh, di ka tinapon doon.
Kasi daw yung grade ko pang U P Los Baños, yung mga fishery, agriculture, ganun daw kasi yung nakuha kong grade sa U P C A T.
Ay, wow. Oo.
Ayoko nga doon!
Oo, ah.
Diyos ko dahil, baka...
Eh, ba't ayaw mo naman doon? At least nasa U P ka.
Hindi, okay na yon. Pero ayan, bumalik tayo. Nag-enroll tayo sa Open University nila. Oh, natapos ko yung mga courses. Videographer, wag ka.
What? Di ikaw na.
Pero ito lang.
<laughs> Ano?
Videographer, para...
Paparapapa.
<laughs> Makumba! Pero ito nga, mga kabata helmet. Di ba sa U P, uso-uso dun yung Mang Laris, ano, isaw-isaw.
No, ikaw.
Pero sa, ano pala, The Hague, meron din pala nag-iisaw.
Oh.
Si Mang...
Makumba! Ay, mali. <laughs>
Si Manong Hari at tiga barbecue sa dahig, nakakaloka.
Siya. Ano ba yun?
Parang ayoko na talaga ng humba.
Ay, parang gusto ko siya. <laughs> Makumba.
<laughs>
Paparapapa.
Makumba? Ay, pero nga, ayan nga mga batang helmet ha. Galing na kay Yusek.
Ay, pa-deliver ka ng ano.
Makumba! <laughs> Galing na po yan kay Yusek Attorney Claire Castro na walang issue about corruption si Mayor Leni.
Ah. Oo.
Eto pang malupit videographer. Ewan ko kung
Hindi siya nagbabarbecue.
hindi siya naghuhumba. <laughs> Ito ang pinakamalupit mga batang helmet. Bago matapos ang linggong to, kailangan maibalita ko muna sa inyo to. May ganap din sa Malacanang videographer.
Oh.
Si P B B M. Talagang eto ha, medyo makumba, hindi.
Anyari? Nagmagumba siya?
May patutsada, videographer. Napanood niyo ba yung video na yan?
Aba.
Yan o, yan o.
Senate President uh, Chiz Escudero and the honorable members of the Senate who are apparently now applying to be, to be included in the uh, in the Supreme Court. <laughs> Nagkaroon lang ng nagkaroon lang ng ano autonomy. Gusto niyo na mag Supreme Court. Paano naman? How will, how will Chiz pass his ano his uh, his legislation?
O, diba? Parang dyan ako, parang, oh, you nailed it!
Oh, wow.
Burn! Diba? Nasunog, videographer, no? Sinunog ng nakaupo.
Oh.
Uh, diba?
Burn! Paano yan?
I want you to burn!
You to burn
Burn for me, baby!
for me, baby!
Bako ba? <laughs> Ano sabi nga ni P B B M, diba? Na si Senate President Chiz nga, parang, at ang mga senador, bala kaya talagang mag sa Supreme Court.
No. Ah.
Pero, ay nako, ito na nga mga batang helmet, balik lang tayo kay Mayor Leni.
Aba.
Ayan nga, nagpunta rin po siya sa sports complex at chinek yung mga facility.
Talaga naman si ano, Mayor Leni.
Si, oo, walang, walang Sunday-Sunday, walang Sabado-Sabado, talagang trabaho.
Ah.
Diyos ko.
Oh, di gaya nung isa dyan.
Makumba! <laughs> Ay nako, pero ayun nga mga batang helmet, comment nyo na nga dyan kung meron kayong mga naulinigan na may issue si Mayor Leni about corruption. Sige nga, i-comment nyo dyan.
Sige nga.
Sige nga.
Sabi niyo, lutang eh. Sabi niyo, bobo eh.
<laughs> O, diba? I-comment nyo nga.
Oh.
O, Makumba!
Nauna ka pa.
<laughs> Pero ayan yun.
Wala pa yung alok, yo.
<laughs> Pero,
Paparapapa.
Makumba!
Poga.
<laughs> Poga talaga niya. Pero ayun mga bata helmet, kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload po namin video ko. Oy, pilapil ko yung suot ko ngayon, ha.
Ah, Carry ni Leni.
Oh, Karen ni Leni, Makumba!
Makumba.
<laughs> Pero ayan nga, basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ng bukit, keep getting better every day. God bless everyone! Bye! Oy, video ka.
Ano ah?
This coming next Saturday na yung feeding program. Maraming maraming salamat po talaga kay Ma'am Happy Anonymous Makuba!
Yay! Ma'am! Thank you po.
Di ba? Maraming maraming salamat talaga. And si Sir Boogie nga nag-comment sa Facebook natin, videographer.
Oh, ang sabi?
Ah, <laughs> uh, hiningal ako sa Makumba.
Nahiningal ka sa...
About nga doon sa hopya. Kasi nga yun dito sa YouTube nga, pag dito kayo nag, kunwari, super chat, super thanks, talagang ang laki po ng cut ni YouTube, ni Lolo YouTube.
Oh. Mm. <laughs> Ay, naku, Diyos ko, Lord.
Napupunta siya, napupunta halos talaga sa kanya.
Ah.
Pero ayun nga, dahil tatlo nga yung tax na binabayaran natin, so yung revenue natin, sapat lang talaga para sa isang ma-feeding program session. Pero maraming maraming salamat talaga kay Sir Boogie sa intention niya na makatulong sa kapwa natin.
Yes. Thank you po.
Yun po ay malaking bagay na. Yung intention ba na, yung naisip mo sa sarili mo na gusto kong tumulong, yun po is malaking bagay na talaga.
Mm. Mm. Yes.
Yes. Pero ayun nga, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabata helmet. Especially si Sir Aistero din, videographer, at saka si Sir Me and My Music na palaging member pa rin natin yan si Sir Me and My Music.
Thank you po. Yes. Mm.
Maraming maraming salamat.
Thank you po.
And sa lahat po, maraming maraming salamat sa mga viewers and subscribers natin. Maraming maraming salamat po. O basta, kay Leni tayo! Ay, asa ka?
Wala pa ako sa wisyo. <laughs> Yeah, ulitin natin.
<laughs> Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo. Paparapapa.
Makumba!
Magkumba!